Na-misinterpret lang daw ng publiko si Vice President Sara Duterte nang sabihin niyang tatakbo siya sa susunod na eleksyon. Kaya naman ang pahayag na ito ay nilinaw mismo ng pangalawang pangulo.
Ah, nandun lahat, nakalatag doon sa speech ko sa Barangay Bagolgera, Gallera sa Davao City. I think ang confusion is piecemeal ang appreciation ng mga tao doon sa mga sinasabi ko. Ibig sabihin, tinatanggal nila ang isang linya para sabihin kung ano yung gusto nila na interpretation.
Nilinaw din ni Vice President Sara na hindi siya magbibitiw bilang Vice Presidente at kalihim ng Department of Education. Sa katunayan, ay hindi pa nga raw sila nakakapag-usap ni Pangulong Bongbong Marcos patungkol sa susunod na eleksyon. Hindi naman nakaligtas si Vice President Duterte sa tanong kung kumusta ang relasyon nito kay House Speaker Martin Romualdez.
Sa tingin mo, kamusta kaya ang relasyon namin dalawa?
Sinabi ng pangalawang Pangulo na ang pinakamainam na paglalarawan sa samahan nila ni Romualdez ngayon ay ang naging pahayag ni Senator Imee Marcos.
Marami ang hindi nakakaintindi kung bakit inaatake mo ang kaalyado ng administrasyon.
Sa tanong kung may kinalaman ba ang pagtakbo niya sa susunod na eleksyon sa isyu nila ni Romualdez, ito ang naging kanyang tugon.
Hindi ako makaspeculate kung anong iniisip ni Speaker uh, Martin Romualdez. Hindi ko siya kilala na ano, ma- ng malalim. Hindi malalim yung pagkakaibigan namin para makapag-speculate ako kung ano iniisip.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, S M N I News.